At bago nga muna kami pumunta ng peryaan ay nag-Robinson nga muna kami dahil nga ang ganda ng decoration ngayon ng loob ng Robinson. Paskong Pasko na. At ayan, bali nakalabas na nga kami dyan ng Robinson at eto na nga yung peryaan at bubungad nga agad yan. At namili nga dyan itong bunso ko kung saan nga siya dyan sasakay. Bali dito nga niya napili maglaro dito sa maraming bola. At ayan, habang naghihintay nga kami dyan ay nagtingin-tingin muna nga kami ng ibang rides tulad ng U F O. At bali nakapasok na nga rin dyan itong anak ko at ayan nga, enjoy na enjoy dyan sa may bola o diba, lumulundag at tumatalon pa o. Ayan, bali dyan nga muna siya at iniwan nga muna namin siya dyan dahil nga seven minutes itong pag-iintay mo sa may loob ng bola. At nag-ikot-ikot nga muna kami dyan at napili nga namin ito. O diba, ayan, hagisan ng pera at wala nga kami dyan naiuwi miski isa. Naubos pa yung barya ko. Bali, ayan nga, nag-ikot-ikot nga muna ulit kami dyan at nakita nga namin itong tren. Isipan nga rin namin dyan sumakay.
Hi, Peria!
Nakakatakot nga rin dito dahil nga medyo pabilis ng pabilis nga itong ikot-ikot namin dyan. Bali itong bunso ko nga ay sumakay bandang huli na. Medyo nakaka-nervous nga dahil nga malakas yung hangin dahil nga kakaikot-ikot nitong tren. O diba mga ka-Mother Earth, napasakay din ako dyan ng wala sa minuto.
Yan, tapos na.
Tawa nga dyan ako sa may anak ko dahil nga hindi na siya makakibo. At ayan nga, pauwi na nga kami dyan dahil nga pauwi na kami. Ayan, tinignan muna namin itong bangka o barko. Ayan. Ang tinitignan nga namin dyan ay bumili na nga rin kami nitong popcorn para habang naglalakad may kinakain kami. Napadaan nga kami dyan sa barko dahil nga natatawa kami dahil nga sakay-sakay sila, ay sisigaw din naman pala sila. Ang saya talaga dito sa perya dahil puro sigawan nga ang maririnig mo.
Yan, pauwi na kami. Uwi na tayo. Habang kumakain ng popcorn.
Muna tayo sa Punta I love you. I love you. Papa naman.